Yung kakaibang langaw guys, ang laki. Ang laki niya guys, kakaiba talaga. Ano? Baka laki niya. Langaw siya guys, eh. Hindi siya bubuyog eh. Ang laki oh. Laki na kung makikita nyo lang sa personal laki. Yun oh. Parang botsyog na langaw yun oh. Parang bubuyog, itim na itim pa. Pero langaw siya, oh, bangaw. Ang laki niya. Huli ko lang yun. Trinap ko siya. Kala ko bubuyog eh. Yun oh. Langaw lang pala. Parang style bubuyog oh. Hindi na ako nakakita nito eh. Kakaiba kaya kinuha ko eh.